Shoutout pala sa ating mga follower at viewer natin. Good morning. Dito pala tayo sa Roxas Kulasig. Galing pala tayo exercise. Wala pala tayong crane kaya shore crane yung ginagamit natin. Naka starboard side, alongside tayo. Sa awa ng Panginoon, maganda yung panahon ba, hindi na gaano malakas yung hangin. Dito tayo ngayon, mayroon tayong lubid na dalawa lang. Tayo pala yung pinakamaliit na barko dito na sa domestic. Kaya hindi gaanong mahirap magmanyobrada. Kahit na wala ng pilot, kahit na wala ng tugboat. Kaya yung sikreto lang natin, pag magmanyobrada tayo, manalangin lang tayo sa Panginoong Diyos. Maliit man yan o malaki na barko. Palagi talaga. Naghulog tayo ng angkla pala. Ito yung angkla hinulog natin. Ewan ko kung makita ba ninyo yan. Hulog tayo ng port side anchor para hindi tayo mahirapan. Kasi yung angkla kasi nagsisilbi natin yan ng bow thruster. Nagsisilbi din natin yan ng tugboat. Yan nagpipigil. Kasi yung bow thruster hindi niya kaya yung malakas na hangin na. Pero yung angkla malakas, kaya niya. Yung thruster kasi kapag 2 knots hindi na siya malakas. Kaya yung angkla yung pinaka the best. Base lang sa experience ha. Pinaka the best kapag nakabiyahe ka ng Ozamiz, kapag magsabay yung hangin tapos pa low tide, mahirap yun. Kaya yung diskarte lang, angkla lang, hulog ka, tapos idandahan mo, i-drag hanggang malayo ka. Diskartehan mo na talaga, tapos kailangan alam mo yung direksyon ng angkla para malaman mo ba kung anong gagawin mo. Importante yung rudder, huwag kang dalawang mag-isip gumamit ng rudder, hard port o hard starboard, para hindi ka papaling dyan sa pupa yung puwitan mo. Kaya hanggang importante malabas ka lang sa pamagitan ng angkla, malabas ka, madikit ka sa ano. Tapos yung hangin, importante talaga yung hangin. Tingnan mo talaga yung hangin. Mas maganda ilagay yung hangin sa 12 o'clock o sa 6 o'clock o sa pupa o sa proa. Kasi kapag ngayon habagat, itulak ka kasi padikit sa pantalan, kaya kailangan mo talaga gamitan ng rudder. Kaya kung pwede, ilagay mo sa mga 6 o'clock o 5 o'clock o 7 o'clock yung hangin para hindi ka mahirapan. Kasi kapag nasa 9 o'clock na yan, abeam na yan, mahirap iganyan ka sa pantalan, lalo na wala tayong ano, walang mag-assist natin na tugboat o kaya pilot. Kaya dahan-dahan lang talaga, diskarte lang talaga, tapos importante manalangin. Ingat kayo, God bless, bye-bye.